Okay, what's up mga kapapart? Good morning, welcome back. So for today's video mga kapapart, magturo tayo ng baguhan pa lang sa Manibela mga kapapart. Shout out pala kay Sir Dave Piloton, taga Cavite po. Shout out po, sir.
Okay, bawi, bawi sa kanan. Kanan.
Ito mga kapapart, para masanay yung manibela sa mga blind curve.
Okay, dandahan. Okay. Up, straight, straight. Straight. Bawi konti sa kaliwa. Tingnan mo yung ano, yung galon. Okay, bawi sa kaliwa. Okay. I-fold out. Ah, okay, oh, libre. Okay, bawi sa kanan. Kanan. Okay, full kanan. Okay. Okay, libre. Okay, dandahan. Bawi konti sa kanan, konti lang. Okay. Okay, kaliwa. Straight konti. Okay, dandahan. Kanan. Dandahan lang. Dandahan lang. Tingnan mo yung ano, okay. Bawi sa straight. Abante. Tingnan mo yung warning device. Ge. Ge. Ya, abante konti para makita. Ge. Ge, kanan. Ge. Straight konti. Ge. Ge. Kaliwa konti, dandahan. Ge. Ge, dandahan lang. Full kaliwa. Ge. Ge. Ge, full kanan. Full kanan, tingnan mo yung poste.
Ge. Bawi konti. Para makuha yung sa kabila. Ge. Bawi konti. Straight konti. Ge, straight. Straight muna, straight. Kanan, kanan. Okay, kaliwa. Kaliwa, dandahan. Okay. Win. Okay, bante. Okay.
Okay, what's up guys? Si Sir lang ang mag-isa. Ano na, hindi na lang ako mag-guide. Tingnan ko na lang kung hindi ba siya ma ano sa warning device. Tingnan ko na lang, siya na lang ang bahala sa mga magtingin sa left and right side mirror. Ayan mga kapapart, sunod natin gawin, paatras naman tayo, pahirapan natin sir para masanay yung manibela sa mga ano sa side mirror, left and right. Okay mga kapapart, sunod natin gawin ano sa paatras na naman. Subukan natin sir sa paatras kung kaya ba niya. Pero ganito talaga mga kapapart kung bago ka lang sa manibela. Ano lang, dandahan lang. Balang araw matapos din tayo dito sa pagpa-practice. May SP na siya, tapos mga 1 month mag-ano na siya ng lisensya. So paatras na naman tayo mga papart.
Ge. Ge, kanan. Atras. Pag makita mo na to, balik ka sa straight. Ge, straight. Ge. Dahan lang. Ge, dandahan. Kaliwa konti. Ge. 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 Yan, kaliwa lahat. Dandahan lang. Yan.
Eh. Tapos pag makita mo to sa side mirror sa kanan, pwede na din ma-straight. Ge. Ge, dandahan lang. Ge. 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 Up. Kanan. Straight. Ge. Ge. Ge, kanan ka.
Mukhang nahirapan si Sir sa patras ah. Okay mga kapapart, thanks for watching.
Layo speak ka na no?
Bye bye.